Hey guys, welcome to Bong Lumugdang and Ami Lumugdang Farm. Yan po, yan ang alaga nila. Yan. Kayo na magbilang kung ilan, dahil hindi ko mabilang. Yan, pang-apat na kulungan. Panglimang kulungan. Pang-anim na kulungan. Pang-pito. Yan. Nagpapakain po kami ngayon. Pang-walo. Oh. Saan ka pa? Pang-siyam. Oh, come on. Diyos ko po, Lord. Pang-sampo. Oh, yan po. Kasama natin si Engineer Michael Hardinico, ang aking masugid na alalay. Pang-siyam, pang-sampo. Lahat po niyan guys, partners. Hindi po sa akin yan. Sa kanila po yan. Oh, kung ganito karaming alaga mo, tapos nag-iisa ka lang, Diyos ko po, magkakasakit ka nga naman talaga niyan. Si Michael Hardinico nga, oh, halos hindi madrawing yung itsura. Ay abaw. Hindi ko po mabilang dahil hindi ko hindi ko kayang bilangin dahil pagod na ako. Paligo at pakain. Diyos ko. Yan. O, diba? Alaga pa more. O, ayan. Okay, banatan mo pakain, Michael, kay para may binta na. Mabawas-bawasan nating sakit ng ulo. Kung ikaw ba naman ganito karami, hindi ka magkakasakit. O, tingin. O, bye-bye. God bless to all us.